갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
At ayun na nga mga lods, good morning! For today's video, pumunta kami ng ano, Sampaloc Lake. At ayun na nga mga lods, dito na kami sa Calauan. Pinya ng Calauan, oh. You know? In inihintay pa namin mga tiga-pila. Shoutout nga pala kay Kuya George. Welcome back!
Welcome
Back to saddle! Robin J.
Alright!
Shoutout Lord Ian!
Shout out kay Master Ian, oh. Asan ka na?
Woo! At ayun na nga mga lods, second stop dito sa may taas ng ahon. Alright!
Alright! Andito na kami. Kunti pa dyan, konti pa.
Oh, game! Oh, isa pa, isa pa. Game, one, two, three. Yun.
Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa, ano pa, ano pa,
Shoutout kay Ate Annabel, oh. Napaka, ano, napakalakas.
At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Sampaloc Lake. Tinola. Huwag mo nang gamitin nila muna yun.
Dito yung ano. Ayun, doon pala yung sa kabila. Sa kabila pala yung ano, floating garden. Woo! Ayun, oh. Shoutout kay Ate Inday. Shoutout nga pala sa mga taga San Pablo. Shoutout. Dami ngayon sa ano, Sampaloc Lake. Woohoo! Sarap magbike. Tama-tama ang ano, klima, oh. Makulimlim. Sana huwag umulan. Wow.
At ayun na nga mga lods, dito na ulit kami sa ano, Lola Beach Kitchenette, Sampaloc Lake. Oh, shout out oh.
Oh, shout out, shout out,
Shout out sa ano, P Pila Bikers.
Pila, pila!
Alright!
Walang pinagawa yan dyan.
Dapat nga pala kay ano, Ate Mercy, Kuya Ramon.
Yan, kasi yung inaano ko eh.
May laro kulang.
Madami yung inaano eh, kambing eh.
Ayan yung ating order. Ito na yung check out niyo. Ito na Kuya Mark oh.
Oh, hey, dito na yung kanya.
Oh, Kuya Mark.
Ay,
Ito na ating order oh, tapsilog.
may masarap pa ba dyan?
Tatanggalin mo. Ayun. Ayan, in frame na. Oh, kain na pa tayo mga lods. Kita ko na, Labin, kita kita na.
Kain po tayo mga lods.
Kita kita. Thank you.
Kain po tayo lods, kain. May utang ka pa sa, may utang ka pa sa amin, umayos ka.
Kita kita ka. Pag ako ng kape ah. Oo, walang baka.
Ayun pala ang turo-turo eh. Ayun, oh, fishball.
Ano, walang tubig. Nag-request na nga si Kuya Joe kanina.
Eh, hindi, mag-share tayo.
Pero bumili ako kay kay Kuya Dog. Ulam din yan.
Ang sarap naman yung game ko. Ano?
Kain mo na, kain.
Ano ba yan, papalila? Baboy?
Ang pangalawang ano baka. Hindi na ako nag-order ng tempo eh. Yung pangalawang balik mo, iba na.
Tama lang yung mga
Ito, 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 ano yun, ito, oh.
Okay, di. Hindi siya matigas, okay. All good.
Parte na yun. Yung bike na yun. Isang oras yan, no?
Malambot.
fifty yata.
Hindi ka pa rin? Hmm?
Sabi na yun ni Kuya George.
Hindi ka lang yan. Basta gabi na ako.
Sobrang ano?
Hindi ko na kayang
Oo, sobra nga, sobra. Sila ka kanina.
Kaya di ko tinatanong.
Kasama ka kasi.
Bakit? Rio.
Hindi nga ako nakasama si Ian. Nagbike sana. Nakapos na.
Hmm.
Si Ian.
Doon na lang daw muna sila, ay nahiya.
Bakit wala? Update pa lang. Naku, naulan.
Dalawang bundok.
Saging daw kayo. Oh, kuya, itlog lang.
At ayun na mga lods, tapos na kami kumain. Busog-busog.
Eh, nakabalik ka na kasi. Busog-busog eh, no? <laughs> Busog-busog. Kaya ayoko na kumain ng ano, tilapia. Bakit ang dami niyan?
Narinig pala yun. Akala ko pa lang gumawa.
Wala, ang dami mo nang nahuli dyan.
Hindi na. Narinig pala.
Sobrang mag-bike sa kanaw.
At ayun na mga lods, uuwi na kami. Kita na lang ulit sa taas. Alright.
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.